Hi guys! Alam nyo, tayong mga magulang, responsibility talaga natin na paaralin, alagaan, at looking talaga forward tayo sa future ng mga anak natin. Kasi yan yung obligasyon natin as a parent. Pero alam nyo, hindi obligasyon ng mga anak tayo in the future. Kaya mas maganda pa rin na mag- mag-prepare tayo sa future natin kasi hindi guarantee na may mga anak tayo, sila yung tutulong sa atin, sila yung mag-aalaga sa atin pagtanda natin. Kasi bubuo sila ng pamilya nila eh. Kaya kailangan talaga natin kumilos kasi hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin sa hinaharap, di ba? Kaya kayod lang tayo ng kayod habang bata pa tayo kasi ah, at least may preparation tayo. At least natulungan natin yung mga anak natin kasi yun naman yung importante eh, na magkaroon sila ng magandang buhay para magkaroon sila ng pamilya. Kasi magbubuo yan sila ng pamilya nila eh. So tayo talagang maiiwan na lang, di ba? <laughs> Kaya kailangan natin kumilos kasi panahon ng pagtanda natin, um, hindi natin alam. Ah, plus factor na lang kung yung mga bata natin, yung mga anak natin, tutulong sa atin sa pagtanda natin. Pero hindi natin aasahan yan. Kaya kilos tayo ng kilos. So tayo na magtrabaho, guys. Ito naman yung buhay natin dito, puro trabaho eh. Let's go!